Hello! Magandang hapon, mga best friend. Dahil mayabang ako, dito ako ngayon sa may park. Ako ay maglalagay ng piso. So ayun guys, lalatag natin itong piso. Kasi ditong park na to ay marami ng papasyal, mga pasyal. Pinapasyal yung mga aso nila. So ilalagay natin itong piso para bukas ay may pangkape sila. Medyo bare-bare lang muna tayo ngayon kasi nagyayabang-yabangan lang tayo. Guys, lalagay ko dito yan, yung piso na yan ha. Bahala na po kayo kung saan, kung sino po makakuha, idagdagan na lang po ninyo. So dito po ang ano, location niya. Dito sa may park, parko. Pirmata ng seventy. So pag nakuha nyo po mga guys, best friend, huwag na po kayo magpasalamat sa akin at huwag na po kayo mag-message. Importante, nakuha nyo na. Okay po ba? Okay, bye-bye. So guys, balik na tayo. Wala na bukas yun, makukuha nila. Dadagdagan nila ng pangkape nila. Baga, piso lang naman ng kape. Sakto yun. Pero pag medyo mayabang-yabang na tayo, dadagdagan na natin yan. Okay? Okay, tara na. At nailatag na natin ang pangkape nila. Okay. Bye-bye.